Hello! Siguro marami sa inyo ang nagtatanong nito sa mga kaibigan nila. Paano ko ba malalaman kung crush ako ng crush ko? Madali lang yan. Kailangan mo lang malaman ang mga signs na crush ka rin ng crush mo. Number 1, nagkakahiyaan kayo sa isa't isa. Ito yung magkakasalubong kayo, pero iiwas siya ng tingin. Tapos yung kapag magkatabi kayo, kunyari di ka niya pinapansin. Tapos parang may invisible wall. Number 2, nahuli mo siyang nakatingin sa'yo. Sabi nga nila, kapag nahuli ka ng crush mo na nakatingin sa kanya, naku, ibig sabihin nun, nakatingin din siya sa'yo. Yee! <laughs> Kilig sa sweet. Number 3, kung nasan ka, andun din siya. Pwedeng coincidence, pero kapag madalas na, naku, iba na yung tama niya sa'yo. Kilig sa sweet siya kapag lagi ka niya nakikita. Number 4, concerned siya sa'yo. Yung may maririnig ka na lang na ingat ka o kumain ka na ba, hindi naman niya sasabihin yun kung wala lang, di ba? Number 5, alam niya ang favorite food mo. Nagtatanong-tanong siya sa mga friends mo kung ano yung mga paborito mo, tapos one day, bigla na lang lilitaw sa harap mo. Naku, may matching kilig sa sweet note pa. Ayan, now that you know the signs, sure ka na kung tamang panahon na para gumawa ka ng first move. May alam ba kayong iba pang signs? I-share nyo lang sa amin yan. Till next time!